Tatayo yung balahibo ko. Ayan, may bumababa, oh. Ayan, oh. Nasa likod natin, oh. Wow!
Walang harang. Walang harang yan. Kaya, may ano lang.
Di, kaya to talaga? Ha?
Minsan ganun ang upuan. Tapos, pag ganun lang.
Ha? Hindi, may tali naman na ano, Nay, no?
Oh, may tali ganun.
May tali naman.
Ganun lang, oh, ganun.
Ganyan yung itsura namin, ganyan.
Ganun.
Lester, ikaw una.
Tapos,
Ate, pati mo nga paano ba tamang upo dyan para hindi ma-disgrasya?
Ganun lang, ganun.
Ah, ganyan lang.
Ganun.
Oh, parang nakatricycle ka lang.
Oo, minsan ganun lang.
hawak dyan.
Mm. Oh, gamit oh.
Pero, ayun, ang bilis, oh, master, oh, yun, oh.
Maraming bigas, oh.
Ba't ganun ang bilis nun?
Mabilis talaga yun?
Hinahatak yon?
Mm-mm. Ay, hindi. Parang may panghatak sila eh.
Hindi, magnet ata.
Ah, may machine.
Ayun, ang ganito, oh.
May machine yan natin doon.
Ayun ano lang, yung sasakyan lang magkatulak. Ganyan ang hatak sa'yo.
Ayun!
Parang driver.
Ayun pala yung kaya pala mabilis.
Oo.
Yun pala yung hatak mga idol. Kaya pala ang bilis nun, oh. Umangat doon, ayun, oh. Andun na. Ito pala yun. Gulong pala ng sasakyan, mga idol. Yan, oh. <laughs> Ito pala yun. Ayan siya. Humahatak doon, papunta doon. Kasi hindi nga naman talaga kaya yan ng ano mga idol. Hindi yan kaya mga idol ng mano-mano. So kailangan talaga ng makina.
Dito tayo sa kabila. Dito.
Parang nakikita ko yung ano, parang gusto mag-back out ah. Parang upuan lang oh. Ha?
Parang di ako kasya eh.
Patay tayo <laughs> dito. Yari, totoo ba to? Totoo ba to? Ito ba yon? Ito? Ayan ba yon? Hmm. Pops, nakakatakot. Ito yung Pops. Sigurado. Dito sasakay. Grabe ito mga idol. Dito sasakay. Kaya ba? <laughs> Tatayo yung balahibo ko. Ayan, may bumababa oh. Ayan oh. Nasa likod natin oh.
Walang harang. Walang harang yan. Kaya, may ano lang.
Di, kaya to talaga? Ha?
Minsan ganun ang upuan. Tapos, pag ganun lang.
Ha? Hindi, may tali naman na ano, Nay, no?
Oh, may tali ganun.
May tali naman.
Ganun lang, oh, ganun lang.
Ganyan yung itsura namin, ganyan.
Oo, ganun.
Lester, ikaw una.
Tapos, pwede ako magtatali dyan.
Dinidemo na nga ni ate.
Magtali na lang ako dyan, ano?
Dinidemo na nga ni ate yung sasakyan namin.
Magtatali ako, mga idol. Magtatali ako. Ta
Kaya dinidemo, ate, pademo nga paano ba tamang upo dyan para hindi ma-disgrasya?
Ganun lang, ganun.
Ah, ganyan lang.
Ganun, oh.
Oh, parang nakatricycle ka lang.
Oo, minsan ganun lang.
hawak dyan.
Mm.
Pero pwede ako magpaano ng tali dyan. May tali naman. Talian ko yung katawan ko.
Ate, hindi umuuga yan, te.
Minsan, dalawa kami sumakay.
Ah, kaya ng dalawa?
Oo, oh, bas, basta maliliit.
Talaga ako, sir.
Basta, master, pag nag-error yung, mekan yung machine, sigaw ka lang, help.
Sigaw ka lang, help! Yan, mga ganito, sir. Ninervous na ako, Pops, eh. Ano yun, sir? Ganyan. So, good luck sa atin, mga idol.
Pwesto ka muna, master.
Peso na lang ako.
Pag naisakap ka naman doon, diligtas ka ng drone ko.
Paano ba, sir?
Yung sombrero mo, baka malaglag.
Dito ako. Ganyan tayo.
Sombrero.
Master, yung sombrero mo daw, baliktarin mo, baliktarin mo yung
Sige, sige.
Malakas yung hangin sa taas, boss.
sombrero mo, master.
Oo.
Hahanginin yan.
Sige, hawakan ko na lang, sir.
Hindi dyan, sa kabila, master.
Oo nga eh.
Ayan na. Alder, any last words?
Ayan na. Ha?
Help!
Ayan na ba?
Ayan na, ayan na.
Ayan na.
Umiikot na.
Ayan na, ninervyos na tayo, master.
Master, kapit kaya.
Dito na lang, para at least, no?
Master, tingin ka muna dito.
<laughs> Master, agad na ako.
Master, paalam!
Ayan na, mapaalam na.
<laughs> Master Alder!
Ayan na, master. Master.
Paalam!
Ayan na, ang laki. <laughs> Grabe. Eh. Grabe, master, oh. Okay. Parang yung bigat nandun ah. Hindi balance ah. Ah, nervous. Ano? Wala, wala, wala. Wow! Ayan na, mga idol! Ayan na! Ang galing!
Grabe yung, grabe yung akap mo sa bakal ah.
Ah! Ha?